Guys, so ito guys. So guys, ito nga guys, nagluluto ako. Ha? Ay. Ang sangkap nito guys. Una, itlog. Tapos, pangalawa, ang bonoks sugar. Ang bonoks. Siyempre. Di mawawala yun. O 390 cups. O 390. Siyempre. Hindi mawawala. Katulad ng esophagus, hindi mawawala. Ang iyong esophagus. Mananatili yan panghabang buhay. So guys, andito lang ako. Kung bakit wala ako dyan, bakit kayo nagtataka, andito lang ako guys. Guys, bakit ulit kayo nagtaka? Bakit wala ako dito kanina? Dalawang beses. Kasi andito ako. Tama kapag wala ako. Diba? Sinasabi ko na sa inyo. Ito ang bonoks. Bonoks. It's not a sponsored. It's not a sponsored. Pero kung sino merong kumuha sa akin na sponsors, syempre, ito. Kung gusto nyo gumawa ng sponge, whole milk, whole milk, whole milk, whole milk. Ito, whole milk. Half milk. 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 Teka lang ah. Hintay muna kayo kapag wala ako dito. Huwag kayo magtataka. Kung sino nagtaka dyan, ibablock ko. Lang.
Ito guys. Naglalagay na ako ng gatas. Shit. Siyempre lang. Siyempre lang. Siyempre. Ah, Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Doo-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. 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 Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo. Eh, eh. Scooby-Scooby-Doo. Ito. So guys, ayan na nga. Maglalagay na ako dito ng ano. Lola! Ano mo na nga doon? Lola!
Ano? Meron ka dyan. Nilagyan mo asukal yan?
Hindi.
Ay, wala lasa yan.
Meron.
Matigas pa.
Guys, lagyan ko pa daw ng asukal. Sabi ng lola ko. Eh, linagyan ko na daw to ng gatas. Siyempre, hindi pala mawawala yung asukal. Ha? Hindi mawawala yung asukal. Siyempre.
Siyempre, hindi mawawala. Guys, linagyan ko na nga ng asukal. Lola, nilagyan ko na ng asukal.
Mamaya na, lutuin. Lagi doon.
Teka lang. Oh, guys, ako na lang daw magluto. Ako na magluluto. Lola, buksan mo yung gas. Lola!
Huwag dyan sa kawaling yan. Yung isa. Meron sa kawali. Ayun, may laman pala. Ano laman nun?
Gusto ko ito.
Ay, manok pala laman nun.
Lola, anong manok yun? Lola.
Ano?
Ano mo na nga? Buksan mo na nga yung gas. Buksan mo na yung gas. Lola! Buksan mo na nga yung gas.
Huwag ka na nga. Wala kang gawa kundi ang pag... Ano eh.
Ito na. Yan.
Teka, alis.
Ito. So guys, kung sino tatanong ko, sino kasama kong yon? Si Lola ko, guys. So guys,
Ano yung kutsara?
teka lang. Init mo muna, Lola. Nakabukas na?
Hindi pa. Tako na, tako na.
Paano?
Teka, tako.
Guys. Yan guys. Ito na guys. Nakaano. Ayan o guys. Guys, hindi pa siya mainit guys. Kakasindi pa lang.
Yung ginamit mong kutsara, nasaan? Haluin mo yun.
Ito.
O wala ka nang ginamit?
Oh.
Kung sino nagtatanong kung taga saan yung lola kong yon, sa Sariaya, Quezon. Ano, i-search nyo yung kanyang account sa Crisanta Limin. Patapos yung akin, Elros Dale Mallari. Mag-follow na kayo, syempre. Ay, mag-subscribe na kayo, syempre. Sa Elros Dale Mallari. So, guys, yun nga, syempre, mag-subscribe kayo. Bye-bye. Joke. Syempre, wag munang, yan. Post muna natin, guys. Post. Yan, okay na siya, guys. So, guys, ito, nahalo ko na siya mabuti. So, guys, iniinit na ng kawali. Okay? Subscribe kung gusto nyo. Okay? Para kapag nag 1 million ako. Good. Good. Pogi. Bye-bye!